Hello, mga kabayan! Dahil sinipag ako ngayon, samahan niyo ako na mag-cutter dito sa damuhan. Kung pipiliin mong dito ka sa ibang bansa maninirahan, ay sa iyo lahat ng trabaho, mapatrabaho sa loob ng bahay, maglinis, magluto, maglaba, magplantsa, at lalo na kapag may hardin ka, ikaw pa din lahat ang gagawa dito. Iniisip ng karamihan sa atin, bakit hindi na lang daw kukuha ng katulong kasi nasa ibang bansa ka nga nakatira. Oo, nasa ibang bansa nga nakatira, pero hindi po yun ibig sabihin lahat ng nakatira na nasa ibang bansa ay mayaman na at mapira. Hindi po yun totoo kasi yung sahod mo ay kulang sa pangsweldo sa katulong. Kaya nagiging mas practical na lang at ikaw na lang lahat ang gagawa hanggat kaya mo. Kaya kayo guys, kung gusto nyong manirahan dito sa ibang bansa, gustong magtrabaho, mag-abroad, kailangan ay may baon-baon kayo ng lakas ng loob, tiwala sa sarili at dasal palagi. Ang pag-a-abroad at ang pag-aasawa ng mga AFAM ay isang suntok sa buwan talaga. Hindi lahat ay siniswerte. Kaya pag-isipan niyong mabuti 100 million times kung pwede. Kasi ika nga, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Nasasabi ko ito sa inyo guys based on my experience kasi nandito ako sa ibang bansa at isa ako sa hindi pinagpala dito na makapag-asawa ng AFAM. Kaya kailangan talaga magiging matibay ang inyong sarili, ang inyong lakas ng loob at ang inyong isipan. So yun lamang guys for today's video at maraming salamat sa inyong lahat at sa inyong walang sawang suporta. Ingat po tayong lahat. Bye!